Budi ka nga, naging kukuan, maupay.
So, today's video ay masaya ako na ipapakita ko sa inyo yung kabuuan ng aking uh, munting bahay. Nung nagsisimula pa lang ako na ipagawa yung bahay ko. So, sabi ko nga sa inyo, nagsimula ako na ipagawa yung bahay ay year twenty twenty-one, January six. Short story. So, year twenty twenty, nung October noon, hiniram ni Mama yung pera ko na forty thousand. Sa totoo lang, yung forty thousand na yon, yung sahod ko yon sa YouTube. Naipon na lang siya. Kasi that time kasi nag-iisip na ako na magpagawa ng bahay kaya nag-ipon ako ng pera. Dumaan yung pandemic na four years kaya hindi ako nakauwi. Kaya may sapat akong pera pampagawa. Pero hindi yan araw-araw yung pasok nila. Plus, nagka-problema pa kami kasi yung tinitirikan ng bahay namin ay hindi pala amin. Pero amin talaga yan kasi pamana yan ng lola ko sa tatay ko. Nalaman na lang namin may pinirma ng tatay namin na hindi niya binasa. Kaya noong twenty twenty-one May, nag-start na kami ipasurvey yung lupa. Kaya doon na nag-stop na ako ipagawa yung bahay ko kasi inuna muna yung lupa. Sabi kasi nila, ba't ko daw unahin yung bahay eh kung papalayasin naman kami. Pagkatapos eh survey, nagpa-abogado at pumunta na yung kapatid ko sa B I R. Literally, hindi ganun kadali mag-asikaso pala ng lupa. Magastos, kailangan mo ng pera. <laughs> Bago kasi matapos yung taon ng twenty twenty-three, pinaasikaso ko na yung lupa para mabayaran na at makuha na namin yung titulo. So, sabi, waiting kami ng five months. So, yun na lang talaga ang inaantay namin. Kaya ngayon ay nagsisimula na ako ipaayos ulit yung bahay ko kasi wala na akong problema. Kaya, thanks kay Papa God. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako mabait at hindi ako yung pinakamasama at hindi rin ako pinakamabait na anak at kapatid. Hindi rin ako mabait. Pero pinagpapala pa rin ako. Thank you, Lord. Hindi naman ako madasalin, pero talaga nagpapasalamat naman ako every time, every day, every hour, every minute. <laughs> Siyempre, ang wish ko lang naman at sana'y tuloy-tuloy na ang pagpagawa ko ng bahay at matapos ko na bago ako umuwi. Pero expected ko naman bago ako umuwi next year, hindi pa yan matatapos. Because I need money, a pocket money pag umuwi ako. <laughs> Pero masaya na ako dahil may changes na siya. May pagbabago. Kadalasan sa naririnig ko, mga kapwa ko O F W, sabi, bakit ka nagpagawa ng bahay? Investment ba yan? Makakatulong ba yan sa pagtanda mo? So, para sa akin, oo, investment ang bahay. Bakit? Nakita mo yung pinaghirapan mo galing abroad, yung pinagpuyatan mo. Kasi para sa akin, wag mo naman tingnan yung sa material na bagay. Yes, kadalasan sa mga O F W, umuwi walang ipon, walang pera. Minsan, wala pa silang nakikita. Walang bahay, walang ipon, wala lahat. Pero ako, malaki na ang pagpapasalamat ko dahil may bahay na ako. Yan na ang masasabi ko, wow, ito, at ito na yung isang pinakamalaking bagay na Pinagsasalamat ko dahil yung pinagpaguran mo, nakita mo. At least, hindi yan mawawala. <laughs> Bonus na siguro pag may ipon ako at may pera ako. <laughs> Bakit? Malaking achievement niya as a single mom. Kaya, I'm proud. Proud ako sa sarili ko, lang naman sa inyo. Char.
May bubong na at saka parang kunti na lang naman yung ano, yung ipapagawa ko. Pero marami pang pera. Pero ngayon, sa ngayon, wala pa akong pera. Pinili ko talaga to na ito yung ano, uh, sala ko, andun yung dalawang kwarto, ito rin yung sala, at saka yung dirty kitchen ko, ito na yung dirty kitchen ko. Dito na yung dirty kitchen ko. Eh, ito sarado to, ito yung main door ng kitchen ko. Tapos,
So, nag-start ulit ako ipagawa yung bahay ko noong March twenty-six. Ito yung short clips na pinasa sa akin ng kapatid ko. Charan! Ito lahat siguro ang nagastos ko. Bumili ako ng hollow blocks ay one thousand. Then yung semento niya ay forty-three pieces. So, ang steel bar naman ay twenty. Tapos may gin-add sila kasi nagkulang. Hindi ko alam kung ilan. Then yung bayad sa mason ay five hundred. Tapos yung helper niya ay four hundred. Then yung trabaho nila ay umabot lang siya ng four to five days half. Kasi ang pinagawa ko lang naman ay yung kitchen ko at yung dalawang room. Yun lang kasi ang kaya ng budget ko for today's <laughs> month. Then ngayon ay nagpapabili ako ng mga wireless. Tapos sunod ay para sa veranda ko and mga hamba. Yun. Tapos sunod na yung mga tiles na kunting push na lang. Matatapos na rin yan. Kunting push-push na talaga. <laughs> So meaning, bago ako umuwi sa Pilipinas, mga June, makikita ko na yung pagbabago niya. Are you excited? So, bye!